Palico Bridge, isa sa makasaysayang tulay dito sa Kanlurang Batangas. Pinaghihiwalay niya ang bayan ng Nasugbu, Lian at Datuway. Ayon sa mga nakatira dito, ang tulay daw na ito pinamumugaran ng malalaking ikan. Welcome to my office. Isang hunting na gagawin natin dito sa tulay ng Palico para wala makamalay. Mamayang gabi, hahijackin ko ang tulay na ito. Sampung kawil lang ilalagay natin. Pagsapit ng dilim, lulusong na ako sa lugar na yan. Kaya hindi ko na maipapakita ang pag-video. Ito lang ang dala ko at dalawang pirasong kiwil. Sana matsyempohan natin. Palico Bridge, hahijackin kita. Bukas, sana. Kung totoong malalaki ang igat dito, may iahon tayo dito. No choice na ako rito. Pwersahan na ito. Aba, cable na lang natira. Grabe lalakas ang mga igat dito. Dalawa. Dalawang malalaki ang nakaputol lang aking kable. Yeah. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang mga igat dito. Mula doon, iniikot niya rito sa may poste. Ayan. Mukhang may huli na yun. Ah, guys. Monster na ito, guys. Wow! <laughs> Monster! Oh. Oh. Ayos! Oh, lakas!
Laki.
Oh! <laughs> Tayo lang natin lumalalim ng konti. Then, punta na tayo. Good morning. Dito madilim-dilim pa. Start na tayo ng pamamandaw. Medyo alanganin kasi ang lugar na ito. Maraming tao dito pagka umaga na dumadaan. At kailangan na agahan natin para may makapandaw.
Tingnan natin, sana may mahuli. Malalim ang spot na ito. Napakalalim niya. Ah. Sana may mahuli. Sana kahit isa lang. Machamba natin ang monster dito. Ay. <clears throat> Ayun, yun, yun, yun. Mukhang may huli na yun. Sa lugar na yun. Ano, may huli? Oh, meron na agad. <clears throat> Excited na. Ah, ako yung naglagay dyan kagabi. Medyo hagis na natin ito. Sabi ko na, may nahuli sa atin. Malaki kaya yan? Malaki kaya yan? Lumutang na? Lumutang na raw. <laughs> Sabi ko na, hindi ako nagkamali sa spot na ito. Talagang may mga monster.
Parang wala kayong kasama ngayon.
Ah?
Parang wala kayong kasama.
Ah, mga kasama ko nasa Laguna. Eh, solo vlogging na naman tayo. Meron daw agad. Oops.
May bag pa eh, kanina kaya. Kilala.
Oh, lumubay na naman. Parang nasa taas kanina eh. Nagkanao rito, madilim na. Para walang makakita sa akin. <laughs> Kaya lagahan ko na nga agad eh. Eto raw. Oh. Sa taas pa lang kita na agad. Tinali ko lang dito sa kapirasong ano eh. Oo. Doon sa kabila may may tao na oh. Doon sa may balsa, may kana din ako doon. <clears throat> Meron ba? Ah, maliit lang ito. Natin. Ah, may kalakihan din. Ah, guys. Ako na.
Ay, malaki. Monster na ito, guys. Wow! <laughs> Monster! <laughs> Woo! Swerte. <laughs> Unang kawil pa lang meron agad. Oh! Swerte. <laughs> May isa agad tayo. Doon sa spot na yon, may mga nilagay pa tayo sa malalalim na yon. Pero itong una pa lang, oh. Una pa lang, may huli agad. Okay, ahon natin. Makikisuod tayo kay Kuya Ray. Papabidyo na lang tayo. Solo vlogging eh. Iahon natin ito. Medyo may kalakihan. Ayoko pwersahin. Mamaya eh, biglang. <laughs> Okay, medyo lapit-lapit ka pa ng konti. Para maganda-ganda ang uh, laban. Malaki ito eh. Nasa pitong kilo. Ito, walo. Monster agad oh. Baka may sap. Pero lunok naman ito. Kaya walang ano, walang problema.
Laki eh.
Ang laki, no? Ano lang, relax lang.
Namatay? Pa, pa, na, na.
Ha? Hindi, okay lang yan. Nire-relax ko lang na konti. Pwede ba, lapit mo pa, lapit pa. I-press mo lang yung ano, i-swipe mo lang yung harap. Yan. Relax ka lang. Iahon ko na ito eh. Kaya lang, delikado, baka biglang maputol eh.
Oo.
Isusure ball ko lang. Hindi na nagsisigurado.
Kaliit pa ng tansi mo, ano?
Matibay ito, hindi naman yan basta pasamahan na ito.
Papagod din yan.
Oh, sumunod ka na!
Sa bibig kaya.
Hindi ko ma-shoot. Hindi ko ma-shoot sa ano.
Oh. Oh. Ay. Ayos! Nahagip ko na. Mm. Oh, ang lakas.
Laki.
Oh! <laughs> Obra pala rito. Swerte! <laughs> Malaki ito. Baka kulang-kulang sampu ito. Okay. Unang huli. Unang kawil pala. Huli agad. Okay, kuya, salamat.
Salamat po.
Oo. Swerte na naman. Laki nito. Ang laki nito. Ito. Akin ka na! Akin ka na! <laughs> Isa na. Ang susunod na kawil ito. Parang patak din ito ha. Parang patak din. Ito. Oh. May huli din. Ito ba? May huli din ito. Sa loob. May huli ito. Nasa loob ng poste. Nasa ilalim. May huli. Lumalaban. Lumalaban ito. May huli ito. Isirin ko muna. Ito guys ha. Pakita ko sa inyo kung gaano kalakas ang igat dito. Mula doon, iniikot niya rito sa may poste. Ayan, poste ng tulay yan. Nasa ilalim tayo ng tulay. Pumulupot dito. Putol. Putol ang aking uh, stainless. Ayan oh.
Wala lang kawil ko. Napakalakas ang igat dito. Yun ang huli natin. Malaki yun, pero tingin ko mas malaki ito eh. Putol. Anyway, try natin itong isa pa rito. Meron akong kawil dito isa. May sinabit akong isa dito. Grabe, nalaki ng mga igat dito. Eh, isang yan. May huli ka ba? Pag may huli ito, ahon tayo. Ano naman ito? Problema, maraming kawayan dito na nakaano eh. Yung inanod na kawayan. Pansin ko na ito, isang kawil na ito. Ah, wala yung isa sa'yo. Diyan ka muna. Hindi labanan na naman ito. Ito. Ay, sabit. Wala, ang dami sinabitan ito. Off ko muna ito. Hirap na solo. No choice na ako rito. Pwersahan na ito. Ewan, kahoy. Sunod. Oh, wala naman palang ito. Ba? Wala na naman ang kawil ko. Cable na lang natira. Ay, grabe lalakas ang mga igat dito. Putol.
Dalawa. Dalawang malalaki ang nakaputol ng aking kable. Buti yung isa walang sinabitan, nahuli natin. Lalakas. Hindi ko pa pinwersa, hindi ko makakuha. Malamang nakawala na ito. Kagabi pa. Kagabi pa ito kumagat. Dapat talaga binabantayan. Para pagka uh, kumagat siya, grabe kalakas. Bigat. Sampu lang ang kawil natin dito eh. Tingnan natin yung panganim. Poste pa rin ito ng tulay. Yan. Ah, may huli ka ba? Tinali ko lang dun sa tenga naman. Tingnan natin. Dito ang kawil. Yan lang. Sabit yung isa. Baka may huli yun eh. Babalikan ko yun. Wala rin. Wala. Walang huli ito. Lalim kasi ito yung nasa huli ng iba. Wala. Okay. Next na kawil. Yan. Tinali natin sa kawayan. Wala namang huli. Kaya tinali ko yan dyan sa medyo nakaano. Nakita sa malayo. <laughs> Laruan agad yan kapag may huli eh. Ito wala talaga ito. Wala. Okay guys. <clears throat> Inabutan na tayo ng tanghali. Sa sampung kawil ko, nakabalik naman lahat. Ang problema, yung dalawa, wala nang kawil. Putol na yung kable. Grabe ang mga isda dito. Grabe. Yung spot ko, oh. Grabe ang spot na ito. Napakaganda. Ang huli natin, isa lang. Ilagay ko rito sa net. Matindi ang mga igat dito. Ah. Ito ang huli natin. Monster. Monster ang huli natin, guys. Maswerte na naman natin. Sayang yung dalawa na yun. Putol talaga. Napakalakas.
Wow. Buhay pa. Tatalon yan. Tumalon. Oh, ayan, kunin natin. Monster. Isa na namang monster ang huli natin. Ang laki nito. Pakita ko sa inyo. Monster ang huli natin. Ito. Ito. Wala. Hala. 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 Ayan. Oh. Grabe na ito. Ang laki nito. Salamat sa Diyos. Ang buwan lumabas na mga bandang alauna ng madaling araw. Palagay ko bago magmadaling araw ko maganda to. Ah. Tansya ko, walo hanggang siyam na kilo. Salamat sa Diyos. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Monster na naman ang nahuli natin. Swerte. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ah, Paligo na yan, Bridge.